Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Mag-vlog tayo sa mga dumadaan na jeep dito. Ito, mga astig na jeep. Dito sa Guagua. Ito, nasa harapan kami ng terminal namin dito sa Guagua. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Astig po yung mga jeep dito sa Guagua. Mga biyaheng Guagua. Ayan o. Ayan, dito sa Guagua, marami ng e-bike dito. Ayan, astig po yung mga jeep dito sa Guagua. Ayan o. Ayan o, astig yung Guagua Dinalupihan na jeep yan. Astig po yan. At magaganda yung mga jeep dito sa Guagua, biyaheng Guagua. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, dito po ako nakapark dito sa harapan ng ano namin. Ito, nasa harapan ng terminal namin ngayon, no. Ito yung jeep natin, no. Ayan. Ayun si Todo Pasa Drive. Ito, kasamahan namin driver yan. Itong lumabas sa terminal namin. Pupunta na sa pila ngayon. Ayun si Bugoy. Ayun. Ito si Todo Pasa Drive. Ayan. Nakapark dito.
Todo Pasa Drive.